Ito ngayon si Lieutenant Colonel Eunice Salas, ang spokesperson po ng Pambansang Pulisya sa N C R. Magandang umaga po, Colonel.
Magandang umaga po, Manong Ted at D J Chacha at sa lahat po ng nakikinig.
Yes po. Colonel, dito nga po sa papalapit na SONA, ito po bang mga kapulisan na sinasabi niyo nung una na mahigit twenty-two thousand ay nadagdagan pa po ang bilang?
Ah, sa ngayon po, nananatili po ang bilang sa twenty-two thousand na madedeploy sa araw ng SONA.
Ilan pong mga pulis ang uh, idedestino po natin dito sa Batasang Pambansa at uh, saan pong ibang areas naman dadalhin yung iba pang mga pulis?
Opo, ah, yung pong sa immediate vicinity po ng ah, Batasang Bans- Pambansa ay higit na eight thousand po yung madedeploy. Yung iba naman po ay mag madedeploy po sa iba't ibang distrito natin dahil sa ating pong pakikipag-coordinate dito sa mga protesters natin, nag- magkakandak din po sila sa iba't ibang freedom parks. So yung iba naman po para sa traffic management, ah, yung iba po para sa E O D K nine at iba pa pong administrative support units natin.
Oo. So nadagdagan po yung idedestino dito sa Batasang Pambansa kasi sa mga unang balita, anim na libong pulis lamang daw po ang ilalagay doon.
Ah, sa ngayon po, yung huli po na update na binigay sa atin sa Interagency Coordinating Center po natin, ah, mahigit walong libo po ang i- ilalagay dito.
Mm-mm. Oo. Ang tanong din siya ng ibang mga kapatid natin, since busy po ang ating kapulisan dito nga sa SONA, paano naman natin sisiguruhin na doon sa ibang areas, eh, meron pa rin pong mga pulis kaming makikita kung sakali?
Ayos po, yung pong para sa ating regular police operations, ah, nananatili po yung, yung ating regular deployment naman din po doon. Ah, sa opisina, gano'n na rin po doon sa mga lansangan, magkakandak po ng ah, patrol operations and other beat operations po. Nananatili po yon sa pangunguna ng ating mga district directors.
Okay, so uh, Colonel, sa ngayon ho ba, ano, meron na ba, ba, meron ba kayong ugnayan sa city government ng Quezon City tungkol po doon sa mga permits sa mga rally, either pro or con?
Yes po, sa huling update po na binigay ng District Director ng Q C P D, ang L G U po ay mag-i-issue ng permit anytime today dun po sa mga nag-apply na protesters natin, both for, ah, pro-government and yung ibang grupo naman po.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Opo, opo.
Ah, sa ngayon nga po, wala pa po silang ini-issue na approved permit.
Mm. <clears throat> Opo. Dito ho ba, ma'am, uh, pwede ho bang mag-rally ang walang mga permit basta't uh, doon lamang sila sa Freedom Park o maging sa Commonwealth Avenue kung hindi ho naman masyado malapit sa inyo pong ano, designated area?
Sa Commonwealth Avenue po, kailangan po ng permit. Hindi po sila papayagang magsagawa ng protesta kung wala po silang permit.
Okay. <clears throat> Mm.
Pero sa Freedom Parks po, pwede po silang mag-conduct.
Mm. Okay. Opo. Uh, sa mga nagdaan po, uh, Colonel, hindi ho ba't may hangganan usually po? Sabi ko nga kanina, yung mga former Chief P N P nakikipag-usap yan sa grupo ng bayan, for example, at nagtatakda sila ng hangganan lamang. Meaning, Hanggang dito ka lang sa may bandang uh, Saint Peter Chapel, ano ho, Saint Peter Church, mga ganun po. Dito ho ba meron na ngayon na designated na ano, hangganan lang nila?
Ang designated na hangganan po sa huling pag-uusap ay dun lang po sa Tandang Sora, corner, yung sa Commonwealth cor- corner Tandang Sora po.
<clears throat> Mm, ah, kagaya last year, no? Oo.
Kagaya po last year.
Oo, medyo malayo-layo na yun <laughs> sa batasang pambansa. Hanggang doon po na lamang sa usapin po ng pagsusunog ng effigy. Opo, kasi may, may diskusyon po dito. Nung una ho kasi may mga kinasuhan sa pagsusunog po ng effigy pero na-dismiss naman kanalaunan po ang kaso. Ano ho bang advisory po ng P N P sa mga meron pong dalang mga higanting effigy at ang kanila pong ang tradisyon dyan, ito'y sinusunog pagkatapos ng kanilang protesta?
Opo, ah, tuloy-tuloy nga po yung pagbibigay namin ng babala na bawal na bawal po talaga yung pagsusunog ng effigy. Yan po ay nakasaad sa Batang, Batas Pambansa eight eighty at yan po yung paiiralin ng ating kapulisan.
Hmm.
At, ah, pinag-aralan na rin po namin kung ano po yung mga naging dahilan bakit na-dismiss at sa ngayong taon po kung sakaling lalabag po sila ay pagtitibayin po lalo yung pag, pagsasampa ng kaso para masigurado po na magpo-prosper at mananagot po sila.
Mm. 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 Opo, opo. And, uh, opo. And Colonel, uh, ito hong mga pro-administration po, pro-government, hanggang saan lang din sila?
Sa tapat naman po sila ng C O A. Yun po ang kanilang designated area.
Uh, bakit pinapayagan mas malapit sa batasan yung pro at yung anti eh hanggang Tandang Sora lang? Bakit, bakit iba?
Opo, Manong Ted, ah, sa pakikipag-ugnayan nga po natin sa mga local government units at yung sa interagency natin na council, yan po yung napag-usapan at napayagan po sila doon sa harap ng C O A.
Mm-hmm. <clears throat> Mm-hmm. Ah, oh.
Just like last year po, ganun din po yung ano, nangyari.
<clears throat> Okay. Mm. Okay, sige po. So, sa, uh, Ma'am, uh, Colonel, matanong ko lang po ito ha. Opo. Sino po ang magpapakain sa mga pulis?
Opo.
Uh, uh, ano yan eh? Early morning pa lang, agahan. Dati nga po, ano yan, fast food, uh, food ang binibigay po sa kanila. Sino magpapakain dito? Kamara ho ba?
Miss Mismo po ang P N P dahil meron naman po kaming pondo para po dito sa, ah, pag-conduct ng SONA.
Mm. <clears throat> Mm.
Yan po ay program activity na dahil taon-taon na natin yan kinakandak at yan po ay popondohan mismo ng P N P.
Mm. Mm. Oo. Mm. Sa twenty-two thousand, magkano ang budget bawat pulis?
Ah, Manong Ted, hindi po ko, hindi ko po sigurado kung magkano po yung magiging budget, pero sapat po ito.
Mm. Mm. Mm.
Ah, bali, base naman po dun sa mga meetings namin, ah, mapo-provide po ng Philippine National Police yung, ah, subsistence or yung food allowance po para po sa mga kapulisan.
Mm. Mm. Opo, opo. Kasi sabi ho naman ng S E C dyan ng Kamara, sila daw ho ang sasagot sa mga pagkain ano, nitong mga pulis, ang sabi ho sa kanilang official release. Ang amin lang po naman, regardless, basta importante po yung pulis busog. <laughs> Kasi
Tama po kayo. Hindi lang po kapulisan, pati po yung kasama naming mga ahensya na tutulong din po sa araw ng SONA.
Oo. Opo, opo. Kasi madaling araw pa lang yan, nakadeploy na po yan hanggang sa matapos ang lahat. Opo. So, kinabukasan ho, baka, ma- baka mapagod ang mga pulis, kinabukasan wala nang magbabantay sa amin.
Tama po kayo. <chuckles> Ay hindi po, yan po ay kasama rin po sa planning yung pong post activities ng SONA.
Hmm. Opo. Okay. Sige po. Salamat po na marami sa inyo, Colonel, sa inyo pong impormasyon. Kami makikipag-ugnayan sa Lunes kung sakasakali man po. Thank you, ma'am.
Maraming salamat din po.
Opo, thank you. Yan po naman si uh, Police Colonel.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.